Hi guys! Welcome back to my channel. So masamang balita, malungkot na balita, pumanaw na nga ang veteran actress na si Jaclyn Jose sa edad na fifty-nine. Cause of death niya ay natagpuan lang siya sa bahay niya sa Quezon City. So parang totoo atang mamamatay na itong si Chief Espina sa Batang Quiapo. So abangan na lang natin ang magiging reaksyon ni Coco Martin sa pagpanaw ng kanyang Jaclyn Jose. At syempre, abangan natin ang reaksyon ng kanyang anak na si Andi Eigenmann na sa Siargao ngayon. So yan lamang po guys ang ating update sa ngayon. Hanggang sa muli, bye-bye! Always remember, wag po tayo magpaka-stress. Ayan, abangan natin ang update kung ano nga ba talaga ang dahilan ng kanyang pagkamatay. Sayang no, ang ganda pa naman ng papel niya sa Batang Quiapo. So yan lang po guys ang ating update. Bye-bye! Please like, share, and subscribe my channel para ma-update kayo sa mga